Kulungan naman ang bagsak ng isang babae na notorious umano sa modus na rentangay. Ang binibiktima ng kanyang grupo, di bababa sa apat na syudad. Magbabalita si Hannibal Talete.
Wala nang nagawa ang babaeng ito nang posasan siya ng mga pulis Q C sa barangay U P Campus kahapon. Entrapment operation pala ito para hulihin ang babaeng bisyo umano ang tangayin ang mga nirerentahan niyang sasakyan. Kwento ng biktimang si Beng, may usapan sila ng suspect na dalawang araw hihiramin ang sasakyan niya. Pero isang buwan na ang lumipas, hindi pa rin naibabalik ang A U V niya.
Binayaran naman po niya ng advance. Tapos nung hinihintay na namin na maisoli dapat January twelve, mag-e-extend daw po. Naghihintay kami sa panibagong kontrata para makipagkita. Hindi na po mak- na, na nakikipagkita.
Lalo pa raw kinutuban si Beng nang patayin ng G P S ng kanyang sasakyan. Kaya nagpasaklolo na siya sa mga pulis. Bukod kay Beng, tatlong car for rent owners pa ang lumutang. Ang isa, dalawang auto raw ang natangay. Nalaman na lang niyang isinanla na pala ang mga ito nang maaresto ang sospek. Itinuro naman ng sospek kung saan niya ito isinangla kaya narecover pa ang mga ito. Pero yung sasakyan ni Beng, hindi na malocate.
Yung tungkol ho sa Montero ho, naibalik na ho namin ng maayos. Yung nawawala pong isang unit na expander, hindi po ako yung nagtransaksyon nun. Ngayon po is ako po yung dinidiin nila.
Napag-alaman pang hindi lang pala ang babae ang salarin dito dahil may mga kasabwat pa pala siya sa rentangay modus. Sa Laguna, Cavite, Pasay at Quezon City raw nang bibiktima ang grupo.
Na-identify natin tong grupo, yung mga lima sila. Ang mangyayari niyan is dalawa, ay, yung isa ang magka-transact, tapos yung isa ang magbabayad, tapos yung tatlo, yun ang magiging ahente. At meron ding financer.
Maharap sa kasong robbery extortion at swindling ang naarestong suspect. Naialarman na rin ang plaka ng nawawalang sasakyan sa buong Highway Patrol Group. Ako si Hannibal Talete para sa one P H.